Hindi na gulat!
Ay ka, dami magiging basher pala.
Yan ang handa ni Katuta, tsaka ang handa ni Kamuning. <laughs> Ano ba yan? Bilo-bilo.
So, ano, por dos dos.
Para dos-dos. Yan, binilhan ko sige, sige Kamuning noon. seventy pesos yun, isang ganyan.
Hindi talaga ang kagat ko.
Bakit?
Laki ng kuya eh.
Bakit?
Makakaganti din ako sa Kuya Jeff.
Bakit?
Kala niyo eh.
Naghintay ka ba? Wala na! It's a prank!
Okay.
Kaso mautak ang Kuya Jeff.
Kaya nga mautok.
<laughs> Bigyan, bigyan ko kuya ang Kuya Jeff ng ano, ng lemon, ano. Hilig ba sa soft drink siya, di ba din?
Hmm.
Ano kaya maganda? Nainom ba ang Kuya Jeff ng milk tea?
Oo, ay nam.
Painumin ko kaya ang Kuya Jeff ng milk tea, tapos anuhin ko yung nagagawa ng milk tea, no?
Ano yan?
Papalagyan ko na agad ng robos.
Si Kamuning masama ang balak sa kanyang Kuya Jeff. Dali nga.
Chat ko pala ko. Kuya gusto ng milk tea. Chat ko pala ko.
<laughs>
Kuya Jeff, gusto ng milk tea. Tsaka ang atian. <laughs>
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ay, wag pala ang atian kasi bagong, bagong panganak ang atian.
Kakutsabahin mo, ate ah, si Ann.
Pagdaan doon na.
Ano ka na ganun?
Ano mamaya?
Mm-mm.
Mm-mm.
Ha? Mm-mm.
<laughs>
Samang binabalak ni Kamuning sa kanyang Kuya Jeff.
Kala mo, Kuya Jeff, mama, ikaw. Ah, huwag mo muna i-upload hanggat di ko nagagawa. Kalabo mo naman.
<laughs> Ay, namin doon yung produce, ano?
Hmm, robos.
Nervous?
Robos.
Nervous? Sama mo na rin tatay mo. <laughs>
Hmm. Baka umiyak ka pag ginawa ko yun.
Ah, hindi mo na.
Pipilit, pipilitin ka na.
Oh, hindi.
Ang tatay na lang pala, tatay.
Uh, lagay mo sa balde. Hindi, tigisa silang dalawa. Di po na makaubos.
Gago!
Ha?
Yeah.
Chat mo na. Chat mo na Kuya Jeff. Pag ano, magkano labas ang...
Kaya mo to ah.
Ayoko.
Ay.
Hindi man. Uh, access mo Wala.
Ina nga niyang gago na yun.
Hindi.
Sinaraduhan mo naman. Di tuloy nakita.
Ay, ang ganda mo.
Buhay pa ako.
Ang cake lang din ngayon.
Oo, tignan mo. Paano yung papadarag ako sa kanya eh.
Tawa mo siya, wala ka.
Hindi, buhusan kitang kape.
Ay, may kami na.
Hindi.
Tagal naman ako.
Hindi tama putang ina. Kakademonyo naman.
Pinakyo kasi ako. Pakin ko nga rin.
Pina, pinakisa doon sa, ito, pinakisa doon sa ano,
Eh, lalaki.
Ah!
Wait lang kasi. Excited ka naman eh.
Natawag na lang, na na.
sa school niya.
Patawag na.
Anong school yan?
Pwede na ba?
West?
Yung lalaki dyan.
Pinakisa doon yan.
Wawa, tanga.
Wawa.
Ayun, ayun, yung lalaki na yun.
Apo! Pwede ba yun? Pwede yun doon.
Pinakisa nga eh. Siya nga pinakisa ko eh.
<laughs> Kakasatis ka na ng mga mali-mali ngayon
Mm.
Ay, alam ko yung tayo yung keeper pina, keeper pinakisa kalsada.
ah.
Ah!
Yeah.
Keeper! F U C K! Ano yung tawa dito? Hindi, ilalagyan ko na lang. Asa na ba yun?
Sino yun?
Hindi ko kilala yun, nagulat ako.
Mga loko-loko yun.
Sabi ko, pakyo din.
Ang
Sa
Yan, inaayos ni Kuya Bidog ang Facebook account ni Kamuning.
Ay, alam mo, hindi mali-mali. Ano lang, ano lang?
Oo, yung basa yung
Tapos isumbong.
Ay, putang ina!
Nasaan na ba yun yung, yung,
Iba kasi sa'yo eh. Ibang ano.
Hmm.
Pero bago, ano, police.
Kasama. Kasama ba doon?
Kinang ina!
Zion!
Alam mo na.
Zion!
Kain muna tayo bago tayo magpahilot.
Oo nga, wala.
Inang, inang, inang. Ina.
Kaya, yan, shout out kay Dar.
Shout out.
<laughs>
Massage tayo mga bis.
Hmm. Sige, dali, bibidyo.
Isang kamay ko eh. Ay, dalawa lang kanyo.
Kawan naman tayo. twenty isa, twenty isa, twenty isa. O, twenty pesos.
Di ba, musta ka? <laughs> Wala.
O, ama mo na.
Ang alin?
Ang ulam.
Asaan?
Ito, nakawantak nyo.
Ang laki ng bola, dapat yung maliit eh.
Patapos na eh.
Pakulo! Walang pusa!
Ano ata, four hundred eighty.
Walang pusa!
Pala.
Wala!
Hindi ako marunong nito. Ay, hindi. Ilan ang iyo?
O, wala rin, wala ka rin kape.
Ba't ano ba sa'yo?
Hindi, persado eh.
Okay na.
Opo.
Ngiwi, ngiwi. Tinatama lang kami sa daya eh.
Tapos na, apat na araw ko iniinom.
Yeah, pag di ako nanonood. Sa T V ako nanonood. Sa T V ako nanonood.
Ayan na, nag, nagpasad na si Kuya Dang sa basketball. Bakit injury ka na naman da?
Tuklo.
<laughs> Suklo. Sino mo daya sa labanan?
Keeper.
<laughs>
Naku, maya maya ko liyan ko. Ano ba? Ano ka, Jeep?
Bye ka naman sa... Yan na si Kamuni nagbabasketball na, kasali kalaban si Dylan. Saan kaya siya nagpaalam? <laughs> Hindi naman na din eh. <laughs>
Ito, Michelle, sirain mo naman niya.
Nagagalit. Magaga... Ayun, binasag.
Kaya mo, bibilang ka natin, Michelle, isang plywood.
<laughs> Ya, pabilihin mo ate Michelle mo. <laughs> Ano ba yan? Lulusot pag hindi nakashoot. <laughs> Hindi ka naman bola. Hmm. Bilis dadaan. Ah, ah, tubig.
Ano sa Laruan? Hindi ko ikaw lang ha.
Doon ka, te. Doon ka.
Diyan ka lang ha. Diyan, ay, pud-pud ka doon. Huwag ka magpakita.
Nakakaganda din kami. Kita ka.
Hindi na gulat!
Bakit may helmet ka? Ang dami mong maging basher ngayon. Ay, ka, dami mo maging basher pala.
Ay, anong huli niya? Hoy! Penging huli! Penging huli! Ah! Nahuli niyo sa... Parang kilala kong damit na yon. Sinasabi ko na eh. Anong nahuli niya? Ha?
Hindi mo ako nakita dyan kanina na.
Anong nahuli niya? Nasaan? Nasaan yung huli ng mga yon?
Hindi ko na alam mo.
Ah. Na-vlog, na-vlog mo naman. Na-vlog mo naman. Ikaw, ikaw ang nagana, naghila ng lambat. Bakit? Ito na yung kubong pinagmamalaki ni, ni Michael. Oh, ba, may palatpat na pala. Sir Donski, malapit na siyang magawa. Malapit ka na diyang may matigilan. Lalagyan ng bubong yan. Na. Ano ba kaw? Tuwa kang. Tingnan natin kung anong huli na nare. Yan, tingnan natin kung anong huli.
Ah, nahuli ang manok. Alamang, masarap torta.
Inumin niyo yan.
Hmm, ito lang.
Aba, malinis eh, oh.
Mano-mano, pag ganun lang, inda.
Yabang, ano, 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 papana. Pana.
Pana! <laughs> Papana!
Yabang.
Yan.
Ang linis niya, no?
Wala ka dumi-dumi.
Linis nga, oh.
Magkano yun?
Bigay yung benta niyo kay Jay.
Benta niyo yan.
Eh, bibili na ni Dulhat
Bibilhin ko nga.
Bibili na nga dito lahat eh.
yan.
Saan dadalhin?
Sa bukay.
Magkano kilo?
Hindi, hindi ko lang. Tinatanong ko nga magkano.
one fifty daw ang kilo.
Oh, magkano man kayo na?
one fifty. one fifty nga! Hoy! one fifty nga ang kilo, baby.
Ang mahal naman ba?
Ibibigay naman, ibibigay din daw sa bukid two hundred ang kilo.
Ang ulam lang, kulang pa yan, bro.
<laughs> Wag nang haluin. Mag, wag nang haluin. Maluluto yan sa kahalo.
fifty ang kilo.
Ha?
Magkano bang kilo ng ganan?
Sampo.
Mura lang yan.
Pwede na yan sa ano, sa ano. So, oh, nang daita, fifty ang kilo.
Ano na?
fifty.
Ah, baka malaglag sinta oh.
Ilang, ilang kilo. Baka wag dyan sa kan.
three hundred.
Alam na, pag ay nabiyak. Limang kilo to.
Ako ba nag ano? Siya man umakyat.
Yan na yan, mga poging yan ang mga nanghuli.
Talis tayo sa...
Yan.
Oo, sa manok.
Pangkat.
Pangkat.
Pang ano, pang ano?
Pangkat naman tamad.
<laughs>
Pero masipag.
Oh, parang di, kunin mo.
Kano nga yan?
Boy, boy.
Ikaw, ano naman yan? Ay, ang pukot din.
Bakaw.
Uli!
Patingin daw.
Uli ka, mag-init ng tubig.
Patingin daw.
Mo yan para...
Hoy, patingin daw. Wow, sarap.
Wakang.
Tuwakang, are, tuwakang din ang mukha. <laughs> Pogi yan eh. Ha? Ang na po. Parang di kayo mga nagsipasok para kayo mga ano eh. Sarili, kayo may sariling teacher na.
Ikaw.
Nandun, ewan. Baka nandoon.
Hmm, tinig ko kailangan ng cellphone.
Wow, dami.
Nagkadauli na kay Nino.
Eh, ba't ari lang ang kinuha?
Inahan, inahanap ko kayo, tinigaw.
Baka nandoon.
Diba tinigaw?
Ari lang ba? Kinuha mo lahat? Wow, sobrang dami nito. Pa-deliver. Wow, salamat. May, salamat, may pambiling gamot ang lola. Salamat. Diyos ko po. Na, yung mga gusto pong mag-abil ng isda sa uh, ng isda yan, pwede, pwede nyo po kaming i, pwede po kayo mag-comment sa aming uh, sa aming mga vlog pag gusto nyo po.
Ay, order na kaya po pala niya. Ayun, tablo.
Pumunta sa bossing.
Sarap ah. Ayan ang bambangin.
Ah, hindi yan ang bambangin ha.
Ano yan? Ah, pag-isa.
Ay, yan ha. Wala ang bambangin ha.
Ano, taga, taga dito, hindi mo pa alam mga isda.
Naman, ay, nga naman. Taga-Bukana, hindi kilala.
Ano nga eh?